Totoo nga ba ang labis na paggamit ng A I ay nagpapababa ng thinking skills? Tara, let's prove it. Sa kasalukuyang panahon, ang paggamit ng artificial intelligence o A I ay naging bahagi na ng ating pang-araw-araw na gawain, lalo na sa larangan ng edukasyon at trabaho. Ngunit may mga nagsasabi ang sobrang paggamit sa A I ay maaaring magdulot ng pagbaba sa ating critical thinking. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon kay Doctor Jerry Smith, ang sobrang pagtitiwala sa A I ay maaaring humantong sa cognitive offloading, kung saan ang mga individual ay masyadong umaasa sa teknolohiya para sa pagproseso ng impormasyon na nagreresulta sa paghina ng kakayahan sa malalim na pag-iisip at pagsusuri. Ayon pa sa neuroscientifically challenged, ang prefrontal cortex ay mahalaga sa pagpaplano, paggawa ng desisyon at pagkontrol ng kilos. Kapag A I ang gumagawa ng mga gawain, maaaring hindi na magamit ang bahaging ito ng utak na maaaring magpahina ng mga kakayahang ito. Kaya payo ng mga eksperto, mahalagang huwag masyadong umasa sa A I sa paggawa ng mga desisyon at pagsusuri ng impormasyon. Gamitin ang A I bilang isang kasangkapan lamang at hindi bilang pangunahing pinagmumulan ng kaalaman upang mapanatili at mapalakas ang sariling kakayahan sa malalim na pag-iisip at pagsusuri.